Pagmamahal at sakripisyo ng ating Panginoong Hesus, sentro ng misa sa ilang simbahan sa Kamaynilaan nitong Easter Sunday. Si Bien Manalo sa detalye. Rise and Shine, Bien.
Nakasanayan na ni Ram Rosales ang magsimba sa Quiapo tuwing linggo ng pagkabuhay. Para sa kanya, isa itong pagpapasalamat sa Poong Maykapal.
Sa akin personally kasi parang nakagawian na as Christian. Pero kung devout ka na practitioner ng religion mo, parang siya na yung lifeblood ng ano to, ng pagiging Christianity mo. Every time na nabubuhay tayo dito, kasi hindi naman tayo palagi andito. In a span of time, baka bukas wala ka na. So, might as well treasure every minute.
Si Virgilio Pizo naman, bata pa'y namulat na sa kahalagahan ng linggo ng pagkabuhay. Bagay na natutunan mula sa kanyang mga magulang.
Siyempre po, pasalamat tayo sa Panginoon. Pagkabuhay ng ating mahal na Panginoon, mga Panginoon. Siyempre, isang taon tayo binigyan ng buhay. Siyempre, pasalamat tayo sa Kanya. Sa mga biyaya pinagkakaloob sa atin, araw-araw, pagkain, lahat.
Ngayong Easter Sunday, nakasentro ang mensahe ng simbahan sa walang hanggang pagmamahal at pagmamalasakit ng Panginoon sa sanlibutan.
Inaanyayahan po tayo ni Kristong muling nabuhay na iwan na ang ating masasamang gawain at lumakad na sa kaliwanagan at kapayapaan. Sa ganito pong paraan, babangon tayo mula sa kadiliman at lalabas sa libingang pinaglagyan natin sa ating sarili.
Maraming deboto rin ang dumalo ng misa sa Manila Cathedral kung saan binigyang diin ang pagpapakasakit ni Hesukristo sa pagtubos sa ating mga kasalanan. Gayon din ang halaga ng pagmamahal at pagpapatawad.
Pinahihirapan lamang natin sarili natin kung lagi tayong bumabalik sa nakalipas at pagkatapos gugunitain natin yung mga sakit. Be positive in the thinking, in the attitude. Mas masaya ang buhay kapag positibo ang pananaw. Hindi laging malungkot, hindi laging may sama ng loob. Kaya minsan yung mukha natin nagiging mukhang Biyernes Santo eh. Dapat ang mukha natin ay mukha ng linggo ng muling pagkabuhay.
Sa Baclaran Church, isang bonfire at sayawan ang naging hudyat ng pagsalubong sa muling pagkabuhay ni Hesukristo.
Libo-libo namang deboto ang nakiisa sa misa sa Antipolo Cathedral para sa linggo ng Pasko ng muling pagkabuhay. At syempre, bilang bahagi ng banal at masayang okasyon, hindi rin mawawala ang egg hunting. Yan ang pangunahing atraksyon sa Malabon Zoo. Bida sa pagdiriwang ang mga alagang bunny o rabbit na sumisimbolo sa muling pagsilang o bagong buhay. Kasunod nito, ang mensahe sa publiko kaugnay sa pangangalaga sa mga hayop at kalikasan na likha ng Poong Maykapal.
Ngayon, Easter po, we have the usual annual Easter egg hunt dito sa Malabon Zoo, where children are exposed also to the different rabbits of the world, like the most beautiful rabbit in the world, si Angora rabbit po, nakita niyo sa background po, pinakamaganda siya dahil marami po siyang malaki ang fur niya po. And then, dito po sa Malabon Zoo, gusto namin experiential learning ang mga bata. Libre po ang picture taking with our orangutan, Marimar po ang pangalan niya, our snakes, si Cheesecake po, giant albino python po ito, our iguana.
Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.